Maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa ating mga channel, lalo na sa ating mga members. Shoutout kay Johnny, Ilin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, Idol Marvin Maliberan, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi. Sa bago natin na mga member, welcome po kay Tita Jinky Perez, Mi Kuroki, Maricel Arangco, Jamel TV, Maria Corazon, at kay Maricel Nakil. At sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga blind community, sa mga baker at mga security guard sa buong Pilipinas, mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Bukod pa nitong si Bugoy, may kasama pa ang matanda na dalawang mga bata na sina Bituin at itong si Utoy. Maglalabing 3 taong gulang na din itong si Bituin na tulad nitong si Gabi. Bihasa na ito sa mga panggagamot at pati na rin sa pakikipaglaban. Habang itong si Utoy, kasing edad lamang ito nila ni Buno at Gabi. Tulad ni Buno, itong si Utoy nagtatangan din ang paslit na ito ng kakaibang lakas at kakaibang tapang. Pagkatapos sa tagpong iyon, agad na nag-uusap ng masinsinan sina Tata Ispin at itong si Tata Lucas. Inihayag agad nitong si Tata Lucas ang kanilang pakay tungkol sa dalawang mga bata. Mas natutuwa naman itong si Tata Ispin sa kanyang narinig. Sa tingin kasi ng matanda, kakaunting panahon na lamang ang mga natira niyang taon dito sa mundo. At sa mga panahon na buhay pa siya at kaya pa niyang magturo, gagawin niya agad ang mga ito. Bukod sa magsisiyam na pung taong gulang na itong si Tata Ispin, marami na din itong iniindang sakit at nanghihina na ang kanyang katawan. Kaya pa naman niyang lumaban sa mga kumbate, ngunit limitado na ang kanyang magagawa, lalo na kapag malakas ang mga makakalaban. Kaya nagsumikap ang matanda na makabuo ng grupo ng mga kabataan na mayroong mga tangan na malalakas na mga mutya o gabay para siyang magpapatuloy sa kanyang mga ginagawa. Ang pagsugpo sa kasamaan at pagtulong sa mga taong nangangailangan. At ngayon, na dumating na sa kanyang lugar ang batang si Buno, mas nagliliwanag na ang kanyang mga pangarap.
Nakikitaan niya kasi ang bata ng kakaibang tangan na kalakasan na hindi pa niya mawari kung saan ito nanggagaling. Makalipas ang mahabang usapan nila ni Tata Lucas, nagpaalam na din ito doon sa dalawang mga bata na kasama at pati na rin kay Tata Ispin. Nangangako naman itong si Tata Ispin na gawin niya ang lahat para magabayan ang mga batang ito. Agad naman na ipinakilala sina Bono at Gabi sa lahat ng mga kasamahan ng matanda doon. Plano na nitong si Tata Ispin na buuhin na ang kanyang binabalak na grupo. Habang sasanayin niya ang mga batang ito, maglalakbay ang mga ito sa lahat ng sulok ng isla at maging sa ibang mga lugar para makatulong sa mga taong nangangailangan at masugpo na din ang lahat ng mga kasamaan, lalong-lalo na ang mga kampon ng kadiliman. Utos agad ng matanda sa kanyang mga alalay ng mga bata, lalo na sa binatilyong si Bugoy. Bugoy, magsisimula na tayo sa ating pakay. Sa tingin ko, sa pagdating ng mga batang ito, kumpleto na ang ating grupo. Bago ako mawala, magagawa ko pang makasama sa ating mga misyon. Mabilis naman na tumalima itong si Bugoy kasama ang batang babae na si Bituin. Agad na inihanda ng mga ito ang kanilang mga kagamitan. Samantalang wika naman nitong si Tata Ispin kay Bono at Gabi. Mga apo, dumito na muna kayo sa loob ng kubo. May gagawin lamang akong mahalaga para sa ating paglalakbay. Nang tumalikod na ang matanda, tumulong na lamang din ang mga ito kay Bugoy. Samantalang itong si Tata Ispin, nang makarating na ito doon sa likod ng kanyang kubo, agad na sumalubong sa kanya ang malalaking mga parang anyong aso. Ngunit kakaiba ang laki ng kanilang mga biyas. Mapapansin mo din agad na matatangkad din ang mga ito at mas malalaki ang mga ulo kung ikumpara mo sa mga pangkaraniwan na mga aso. Bukod sa dalawang malalaking asupra na ito, mayroon ding dalawang mga katamtaman lamang ang laki na mga ibon at isang pusang kulay itim. Nandoon din ang dalawang mga aso na nakita kanina ni Bono. Ang mga ito ang dalawang mga sigbin na alaga ng matanda. Kinausap ang lahat ng mga ito nitong si Tata Ispin at makalipas ang ilang mga minuto, may kinuha na ito doon sa likod ng mga batuhan. Paglabas ng matanda, Hila-hila na nito ang isang malaking karwahe at dinala na ito ng matanda papunta doon sa harapang bahagi ng kubo. At matapos iyon, muling bumalik ito doon sa likuran ng mga batuhan. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, dala-dala na naman ang isa pang medyo may kaliitan na karwahe. Ilang sandali lamang nang matapos naman sa mga ginagawang paghanda, sina Bugoy agad na pinulong na ang mga ito ng matanda. Inihayag na din ng matanda kay Bono at Gabi na ngayong gabi magsisimula na ang kanilang pagsasanay at ang kanilang misyon. Plano nitong si Tata Ispin na magsisimula ang kanilang paglalakbay dito sa isla mismo ng Walog. Bago sila dumako sa iba't ibang bahagi ng mga isla, unahin niyang linisin ang sariling lugar na kinalakihan. Bukod kasi sa isla ng Siquijor, nakikilala din ang isla ng Walog na pinamumugaran ng iba't ibang uri ng mga nilalang na kampon ng kadiliman. Ngunit mas nagiging problema na doon sa mga maliliit na bayan doon sa patag ang biglaang pagsulpot ng mga aswang at ng mga manlalason. May ilan ding mga barangan na gumagala at namimiktima doon sa mga tao. Kaya gusto nitong si Tata Ispin na puksain ang lahat ng mga ito. Sa hapon na iyon, agad na may ibinigay na libreta itong si Tata Ispin doon sa batang si Gabi. Namamangha din kasi itong si Tata Ispin nang mapag-alaman na sa kabila ng murang edad ng dalawang mga bata na sina Gabi at Bono, marunong nang magbasa ang mga ito. Samantalang matalinghaga din ang suot ng mga ito ng mga kwintas. Alam nitong si Tata Ispin na hindi mga ordinaryong kwintas ang suot ng dalawang mga bata. Bilin nitong si Tata Ispin, subukan muna nitong si Gabi na basahin ang mga nakasaad doon sa libritang ibinigay niya. Ulit-ulitin lamang iyon na basahin ni Gabi at hindi magtatagal may mga lalabas doon na mga usal na nakasalin sa mga salitang alibata. At kahit bata pa lamang itong si Gabi, kung magagawa niyang mabasa ang mga nakapaloob sa libritang iyon, palatandaan na pinahintulutan ang bata na magmamay-ari sa mga libritang iyon na may mga nakatagong lihim na mga malalakas na mga orasyon. Unang hakbang pa lamang iyon para sa pagsasanay sa batang si Gabi. Samantalang kay Bono naman, ayon kay Tata Ispin, dahil sa kakaibang lakas na gabay ng bata na siyang nagbigay sa kanya ng kakaibang kalakasan, kinakailangan din na hasain niya itong si Bono sa mga pakikipaglaban at pamamaraan.
Dahil sa labanan, hindi lamang laging umaasa sa lakas. Kailangan din ang paggamit ng utak at may mga karunungan ka sa pakikipaglaban. Bukod sa lakas nitong si Bono, binigyan din ito ni Tata Ispin ng isang armas na magagamit niya sa mga kumbate. Batid kasi agad nitong si Tata Ispin na ang batang si Bono nababagay ito sa pagiging mandirigma dahil na rin sa tanga nitong lakas at sa gabay ng bata. Bukod pa sa mga ito, kakaiba ang tapang nitong si Bono. Kinagabihan, nakaharap ngayon ang matanda sa kanyang kubo at sa kanyang mga taniman na gulayan. Ilang taon na din ang kanyang inilagi sa gubat na ito. Marami siyang alaala sa bukirin ng Kanaan. Ngunit ngayon, sa tingin niya, panahon na para lumisan at iwan ang kanyang itinuring na tahanan. Kailangan niyang gawin ang mga bagay na ito para na rin sa kapakanan ng mga bata at gawin ang kanyang nalalabing misyon. Bago man lamang siya mamatay, kailangan na makagawa pa siya ng mga alaala na hindi makakalimutan ng mga tao. Hindi naman masasayang ang kanyang mga itinanim sa lugar na ito dahil pinakiusapan na niya ang mag-asawang mga matatanda na nakatira doon sa kabilang bahagi ng bukirin ng Kanaan. Ang dalawa muna ang manatili sa lugar na ito habang wala pa sila. Sa mga pagkakataon na iyon, nandoon na sa dalawang mga karwahe ang kanilang mga gamit at pati na ang kanilang mga armas. Dala-dala na ni Tata Ispin ang lahat ng kanyang mga kagamitan, pati pa nga ang mga kabibi na ginagamit niya sa panggagamot, ang kanyang mga iba't ibang uri na mga matatalas na mga armas at mga buti ng langis. Lahat ng mga iyon nandoon na sa kanilang mga karwahe. Pati ang kanyang mga alaga, nandoon na din ang mga ito. Magkakasama sina Tata Ispin, Utoy, Bono at Gabi doon sa malaking karwahe. Hihilain naman ito sa isa sa mga alaga niyang hayop na asupra. Samantalang ang isa naman ang siyang humihila doon sa isa pang karwahe na nandoon naman sina Bugoy at Bituin. Magkakapatid ang dalawang mga batang ito at kinupkop ni Tata Ispin simula nang mamatay ang kanilang ama dahil sa labanan kontra ang mga albularyong saltik. Kakaiba ang lakas ng mga albularyong saltik na kahit na ang ama ng dalawang mga batang ito na nakikilalang malakas na antingero, napatay pa rin ng mga albularyong mga aswang.
Ayon sa mga balitang umabot kay Tata Ispin, nandoon sa isla ng Siquijor ang pangkat ng mga aswang na ito. Hindi lamang mawari ni Tata Ispin kung ano ang pakay at mga ginagawa ng mga aswang na saltik na ito doon sa isla. Ngunit iisa lamang ang nasa isip nitong si Tata Ispin tungkol sa mga aswang na saltik na ito. Matapos ang kanilang misyon dito sa isla ng Walog, susundan nila ang mga aswang na iyon at hanapin para pagbayarin sa kanilang ginawa na pagpatay sa ama nila ni Bugoy at Bituin. Dati niyang kasama kasi ang ama ng mga batang ito at ilang mga bakbakan na ang kanilang napagtagumpayan. Ngunit doon lamang sa mga albularyong saltik nahihirapan ang mga ito. At ito din ang dahilan kung bakit napinsala ng sobra ang kanyang isang mata na umabot sa puntong tuluyan na itong nabulag. Pagkalipas ng ilang mga sandali, huminga ng malalim ang matanda at wika na nito sa mga bata. Tara na mga bata, kumalat na ang kadiliman sa paligid. Kailangan na natin na maglakbay. Sinadya nila ni Tata Ispin na gabi ang kanilang gagawin na paglabas ng gubat ng Kanaan para hindi sila mapansin agad ng mga tulisang mga antingero na namumugad na din sa kagubatan at kabundukan ng Kanaan. Dadaanan muna ng mga ito ang mga kaibigan nitong si Tata Ispin na dalawang mag-asawang matatanda para ihabili na ang pangangalaga sa kanyang kubo at sa kanyang mga taniman. Plano kasi nila na dumiritso na doon sa patag ng Kanaan na matatagpuan naman sa paanan ng bundok na ito. May mga napabalita kasing maraming mga gumagalang aswang sa lugar na ito at namimiktima doon sa mga tao. Kaya unahin nilang puksain ang mga aswang na ito bago sila magpapatuloy sa kanilang biyahe doon sa kabilang bahagi ng isla, kung saan naman mayroong napabalitang barangay sa bukirin ng Kasoy na ginawang tirahan na din ng mga aswang na abwak. Makalipas ang ilang mga minuto, tahimik nang nagbiyahe ang mga ito sa gitna ng kagubatan. Iniiwasan nilang makagawa ng anumang ingay at pinatay pa ang kanilang dalang mga ilaw para siguradong hindi sila makakuha ng anumang atensyon galing doon sa mga tulisan. Hanggang sa mapadako na ang mga ito sa pinakapusod ng gubat pababa na doon sa lugar ng mag-asawang naging kaibigan nitong si Tata Ispin.
Ngunit biglang umulan sa mga pagkakataon na iyon na naging dahilan para pahirapan sa kanilang pag-usad. Kaya nagpasya na ang grupo nila ni Tata Ispin na doon na lamang sila sa gitna ng kakahuyan magpapalipas ng magdamag. Hindi na kaya nila ang magpapatuloy pa dahil hindi na nila nakikita ang buong paligid at ang daan dahil na rin sa lakas ng ulan at hangin sa mga pagkakataon na iyon. Nang mapadaan ang mga ito doon sa malalaking puno ng kahoy at makakita ng mga malalaking ugat ng puno, agad na itinali nila doon ang kanilang mga karwahe. Samantalang naglagay na din ang mga ito ng makakapal na mga tarpulin sa magkabilang bahagi ng kanilang mga karwahe. Utos naman nitong si Tata Ispin na magsama-sama na ang mga ito doon sa gitna ng nilagay nilang tarpulin. Samantalang ang mga alaga naman ng matanda, nagsiksikan na ang mga ito doon sa ilalim ng kanilang mga karwahe. Nilalagyan din nila ng mga putol na kahoy ang kanilang mga hinihigaan para kung sakaling bumaha man, hindi din sila mababasa. Makalipas naman ang ilang mga minuto, dahil malalim na ang gabi, nakatulog na ang mga ito, lalong-lalo na ang mga bata. Hindi na din ganun kalakasan ang ulan, umaambo na lamang sa mga pagkakataon na iyon. Pagsapit ng madaling araw, napapansin itong si Tata Ispin na nagpalipad-lipad ang kanyang alagang dalawang mga ibon na hindi niya mawari kung saan magpunta. Pagkatapos, biglang bumulusok ng lipad ang mga ito papunta sa uluhan nitong si Tata Ispin. Sanay na ang matanda sa mga ganitong ugali ng mga ibon na alaga niya. Maaaring may mga nakikita ang mga ito sa paligid na banta sa kanilang buhay. Kaya agad na tumayo itong si Tata Ispin at pinakiramdaman ang buong paligid ng kakahuyan. Ang inaakala lamang ng matanda na maaaring mayroong mga mababangis na mga hayop ang nakikita ng kanyang mga ibon. Madilim ang buong kapaligiran ng kakahuyan. Ngunit nang mag-usal ng mga orasyon ang matandang ermitanyo, nagiging malinaw na ang kanyang paningin doon sa kapaligiran. Kaya dahan-dahan at maingat ng sinipat-sipat nitong si Tata Ispin ang paligid ng kanilang kinaroroonan. Ngunit makalipas ang ilang mga sandali, wala naman siyang nakikita na anumang mga hayop ang umaaligid. At nakakasigurado din itong si Tata Ispin na sa mga pagkakataon na iyon, maaaring nagtatago na ang mga mababangis na mga hayop sa mga kuweba o mga batuhan dahil nga sa malakas na pagbuhos ng ulan.
Habang nagpapatuloy sa pag-usad itong si Tata Ispin, biglang nag-iinit naman ang kanyang suot na kwintas na sandabid. At alam na niya ang ibig ipahiwatig nito. May panganib nga sa kanilang paligid. At makalipas ang ilang sandali, agad na niyang nasipat ang nagtatakbuhan na hindi pa niya mabilang na mga nilalang papunta doon sa likod ng mga puno ng kahoy. Ngayon, ang hinala nitong si Tata Ispin, maaaring ang mga ito na ang napabalitang mga mababangis na mga tulisan na antingero na namumugad na din sa bukirin ng Kanaan. Kaya mabilis nang bumalik ang ermitanyo doon sa kanilang kinaroroonan. At pagkatapos, ginising nito ang kanyang kanang kamay na si Bugoy at agad na wikang pabulong ng matanda doon sa binatilyo. Bugoy, gising at bumangon ka na. Mayroong mga masasamang tao ang umaaligid sa ating kinaroroonan. Papungas-pungas naman na mabilis nang bumangon ang binatilyo. Ngunit dahil magkakatabi sina Bugoy at itong si Bono, nagising na rin ang batang paslit. At tulad nitong si Bugoy, napabangon na rin ang batang si Bono. Agad naman, nawika nitong si Tata Ispin kay Bono. Dudong Bono, dumito ka lamang. Huwag ka din na gumawa ng anumang ingay. May mga masasamang nilalang ang nasa paligid. Bantayan mo na rin ang mga kasama mo dito. Aalis muna kami ni Bugoy para palayasin ang lahat ng mga iyon. Sa inaantok na diwa nitong si Bono, tumango na lamang din ito at pagkatapos umupo doon sa mga kahoy na nakakabit sa kanilang karwahe. At pagkatapos nakikiramdam na lamang ang bata sa buong paligid. Samantalang sina Tata Ispin at itong si Bugoy, agad na umibis ang mga ito sa likod ng mga malalaking puno ng kahoy. Dala-dala na ng dalawa ang kanilang mga armas. Dala-dala na nitong si Bugoy ang palakol na pagmamayari ng kanyang namatay na ama. Ang palakol ni Saul. Isang palakol na mapurol ang dulo at walang talim. Ngunit nakakagulat na kayang bumaon ang palakol na ito doon sa mga matitigas na bagay tulad ng bato at bakal. At kung ang tatamaan ng palakol na ito ay nagtatangan ng mga kakayahan na galing sa karunungan sa kaliwa, mas malala ang pinsalang matatamo. At bukod pa nito, may tatlong anyo din ang palakol na hawak nitong si Bugoy na kayang magiging matalas na bagay bilang isang tabak at magiging bumirang na mayroong matatalas na bagay sa magkabilang dulo. Samantalang itong si Tata Ispin, Ang laging dala-dala lamang ng matanda sa lahat ng mga labanan ay ang kanyang punyal na gawa sa buto ng isdang kataw. Ang armas na ito ay mabisang panlaban sa mga nilalang na kampo ng kadiliman. At nagtatangan din ito ng mabagsik na lason ang talim ng punyal. Kaya kahit nadaplis lamang ang pagkakatama, napakadelikado pa rin ang patalim na hawak ng ermitanyo. May tungkod naman na armas itong si Tata Ispin na laging dala-dala din. Ngunit ginagamit lamang iyon ng matanda kapag ang mga kalaban naman ay galing sa kabilang mundo tulad ng mga engkanto at mga dyablo. Makalipas ang ilang mga minuto, nakatago na ang dalawa doon sa mga makakapal na mga damuhan. Samantalang ang mga tulisan naman na umaligid na doon, dahan-dahan nang lumalapit ang mga ito doon sa nakikita nilang mga karwahe. Wala kasing masyadong dumaan sa kabundukan na ito, dala na din sa takot sa mga tulisan na nakatago dito sa gubat. Kaya nagkakainteres ang mga ito kung sino ang mga nagmamay-ari sa nakita nilang karwahe. At sa isip ng mga tulisan, kung sakaling may mga mahalagang bagay na makikita ang mga ito na dala-dala ng mga napadpad sa gubat na ito, hindi sila magdadalawang isip na kunin ang mga ito at patayin ang mga nagmamay-ari ng karwahe. Mahigit sa 10 ang bilang ng mga tulisan na sa mga pagkakataon na iyon nagkataon din na dahil sa malakas na ulan, doon na din sa kakahuyan na iyon nagpasilong at nagpalipas ng oras. Makalipas ang ilang mga sandali, ang tatlo sa mga tulisan, umikot ang mga ito doon sa kabilang bahagi ng kakahuyan para subukan ng mga ito na umatake galing doon. Samantalang ang karamihan sa mga ito nagpapatuloy sa pag-usad. Armado ang mga ito ng mga dekalibreng baril at mga matatalas na mga bagay. Hanggang sa mapadako na ang kanilang pangkat doon sa damuhan na pinagtataguan nila ni Tata Ispin at Bugoy. Suminyas na ang matandang ermitanyo doon sa binatilyo. Ibig sabihin ng sinyas na iyon na dapat na nilang atakihin ang lahat ng mga nakikitang mga tulisan doon sa paligid. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, wala nang inaksayang oras ang dalawa. Biglang umigpaw na ang mga ito at tumakbo ng napakabilis. Sa sobrang bilis pa nga ng dalawa, matapos lamang ang ilang mga segundo, agad nang nakakalapit ang mga ito doon sa kinaroroonan ng mga tulisan. At kahit na may mga tangan at mga karunungan ang mga tulisan na ito, huli na nang mapagtanto nilang nasa kanilang likuran na ang dalawang nilalang. At agad nang napabagsak nitong si Bugoy ang dalawa doon sa mga tulisan. Tinamaan ang mga ito sa kanilang mga ulo ng paghampas ng dalang palakol nitong si Bugoy.